So guys, uh, pupunta tayo ngayon sa Wawa Dam. Tingnan natin kung ano ang kalagayan niya. Dahil sa sobrang lakas ng ulan kahapon, dapat kahapon dapat ako pupunta. So ngayon, pinapalipas ko lang. So ayan guys. So medyo maliwalas ang panahon dahil ako napaka-sariwa. So dahan-dahan lang tayo kasi madulas ang daan. So guys, grabe, hindi sila natatakot dito sa gilid. Ayan. Ang likod kasi nito ay bundok. Hindi sila natatakot baka maya magkakaroon ng landslide. So malapit na tayo guys, papasok na tayo sa Wawa Dam. So ayan guys, galing sa taas yan. Ayan. So guys, nandito na tayo sa Wawa Dam. So sisilipin natin sa taas kung ano na ang kalagayan niya. So ayan guys, nandito na tayo sa bunganga ng Wawa Dam. Ayan, kung napapansin nyo, ah, lakas pa rin ng tubig.
Grabe oh, lakas pa rin oh. So ayan guys, ang Wawa Dam natin ngayon na dati may mga cottage dyan, ngayon ay wala na. Hindi talaga mapigilan ang kalikasan. Bigat niya, no? Ayan guys, ang Wawa Dam natin, ayan. Talaga lumalagsa ang agos ng tubig. Ayan. Grabe guys, oh, lakas oh. Grabe guys, sobrang lakas. Galing sa taas yan, tubig, nakakatakot pala, no? Grabe oh.
So guys, ito yung taas ng Wawa Dam. Ayan o, galing sa taas yan. Halos lahat ng mga cottage dito ay na-wash out talaga. Grabe. Hanggang bubong na lang guys. <laughs> Bubong na lang pala na ano. Ayan guys, hanggang bubong na ang tubig. Wash out. Ayan.